Gwapo kayo pagka-arrange sa sticker ni Biker, oh. Try na to saka kung ta. Good morning! It's December twelve, twenty twenty. So ngayong araw na to, pupunta kami sa Kapehan. Location nito is mga ilang kilometer pa mula Highland Base doon sa Compostela Valley. Ngayon, uh, excited din ako ngayon dahil first time kong makasama yung Lablab Kuya. Ang oras karon is four fifty-nine. Daghan-daghan na, taod-taod na ni, maglakaw na pod mi. So ang oras ngayon is five ten A M. Ride out na namo from Tagum to Kapehan. Daghan-daghan po nga grupo ning kuan. Akong sabayan karon kay nag-converge man gyud ang kuan. Uh, Lablab Kuya, COVID forty, Kabuhi Riders og nineties Riders, Bikers ba to? Atong grupo nila diyon. Ito pa kami sa Magdom. So kasama ko ngayon doon si Elgin. Ito natin ngayong araw na to dahil kasama natin si Vince. Galing to sa sa kanyang mga secret training.
Huwag kayo maniwala dyan.
<laughs> Welcome D P W H Davao de Oro. So, subida na pod. Grabing ahon.
Sa Centurion.
So kasama ko ngayon yung uh, dalawang malalakas sa Centurion. Si Sarge Boyet o si Vince Ciclista na mahilig sa secret training.
Dito naman tayo dito sa Tagmanok. Yung pinaka-paborito kong road going to Mawab. Tingnan nyo yung view doon sa harap oh. Ang ganda. Yung maintaining speed natin ngayon is forty-five dahil naka downhill tayo. Sina Sir Boyet. Sama namin sa bike. Morning. Grabing bilis oh, lakas. Ang oras karon is six ten. Naano ta karon sa Mawab. Katong mga nag-una sa Lablab Kuya. Tara. So mo ni ang bike ni Boy Power. Grabe plato sa tubangan no, pasanda ko oh. Sir, pila pila kang ngipon ni sir ang atubangan ani?
Original ka Ayay na si Glenn J.
fifty-two? Grabe no, pastang dako ba. Makatubang ang kuan katong sa iya bike kana naka-pink.
Ay wala escort eh karon.
Santa Cruz po na siyang original ka old model pero pasanggaan na. Napami karon sa Mawab. Taod-taod ani manglarga na pod mi. Ang oras ngayon is six thirty. Andito pa kami sa Mawab. Ride, ride out na kami ngayon going to Compostela. Doon sa Kapehan. Again, napakaswerte natin ngayon dahil kasama natin si Elgin. Isa sa pinakamalakas dito sa Lablab Kuya. Whew. Sabay natin dahil mamaya sigurado iwan tayo nito. Dito tayo dadaan sa ano, sa Mawab. From Mawab, agi mi og kuan. Sao-sao going to Nabunturan. Mo ni mga kusgan sa Lablab Kuya oh. Ay ba. Aw. So gikan diri sa highway sa Nabunturan, kani nga road na pod going to Compostela. Pagdating mo dito sa kanto, dito tayo sa Barangay Gabi. Grabe makatrong ko si Elgin. Unsa man nga atong ride sir? Hamis nga ride or Lablab Kuya ride? <laughs>
Gihamis man og style.
Hamis style lang. <laughs> Time is eight seventeen. Nanami karon diri sa sentro sa Compostela. Diri sa Crossing Gabi.
Ang nasabutan sa grupo karon, mo suroy kami dito sa shop nila Greg, Bike Point. Tanaw na to kung Bike Point din ba yung pangalan ng tindahan nila dito. So ito yung shop nila Greg dito sa Compostela. Bike, ano pangalan nito? Bike Link. <laughs> Morning, ma'am.
Kanina lang available, sir.
Oh.
Kaya raw available ron.
Ah, yung mga ano, built bike, no? Marami din silang mga parts dito. Oh. Hmm. So, kakapalit og chain lube diri ila Greg sa Compostela. one eighty ni siya man dry kay para dili kay mopilit ang mga hugaw. Ang oras karon is nine twelve. So gikan mi diri sa shop nila Greg. Mag-ride out pod mi, mangita mi makan-an daw. Kay diri sa mi makakain ng, ewan ko lang kung breakfast ba or lunch na, dahil yung oras ngayon is nine twelve na, langanin na. Gwapo kayo pagka-arrange sa speaker ni Fighter, oh. <laughs> Speaker, tapos asa na sir? Power bank? Plaster kayo ba? Doon na kami kakain siguro sa Highland Breeze. Dahil dumiretso na yung mga kasama namin, no? So yung mga bundok na yun nasa harap, yun ang aakitin namin maya-maya. Umpisa na ng ahon. Nasa sixty-four kilometer tayo galing Tagum. Morning, sir. At least may mga escort na sasakyan. Pero grabe yung ahon, no? Siguro mga nasa twenty plus kami. Tapos may dalang pagkain si ano, si Sir Pereras. Salamat pala sa pagkain. Oh, napa isa. <laughs> Okay. Ay, sorry. Thank you, ma'am. Aywa.
Ay, kapag dito mabukad daw. Na, na, na.
So thank you dahil sa nag-prepare sa pagkaon. <laughs> Mm.
Ayan.
So since two thousand twelve, nakalimutan ko first time kong kumain ng rice ngayon. <laughs> Pero sagdi lang, okay lang yon. Next time hindi na. Nakalimutan ko lang eh. Oh. Coke na pod.
Ang oras karon is ten A M. So start na pod og ride. Ha. Grabe yung ahon. Sisimula na. Huh. Grabe yung ahon. Ha. Lakas ni Sir, oh. Maliliit yung cogs niya. Ha. Nanata sa Highland Breeze. Try na saka kung makasaka ta. Ah. Kasaka man yung road bike diri eh. Huh. Iya. Iya. Kapoy. Gisaka na ako diha ba? Gitry na ako. Okay lang mga mag-video ko para makita niyo ang lugar nila. Yan dire. Kadali lang ko ma. So kaning Highland Breeze, isa po ni nga mga tourist spot diri sa Compostela. Dire na sila yung mga cottage nga pwede niyo karelaksan. So kanang mga mag-uyab diha, magpartner, pwede mo picture po diha. So gwapo po ni siya nga area kay dili kayo layo. Human makapag-relax jud mo diri. Uban ning pamilya, ang friends. Oo. Overlooking na kayo kayo ang Compostela from here. Ha. Hmm. Kana Highland Breeze Farm Resort. So na dito mga batanon, mga kusgan. Muna lang ko hinahina ko padagan karon. So nanata karon sa seventy point one seven kilometer gikan sa Tagum. Ang riding time nato karon kay almost four hours. Dito na tayo sa viewpoint. So grabe. Oh. Grabe yung ahon, oh. Ha. Tapos hindi pa naman tapos. Marami pa dun sa unahan. At least dito na part ng ano, road, palusong na naman. At least makapahinga tayo ngayon. Ha. Grabe. Along the way, uh, dahan-dahan lang tayo sa biyahe dahil uh, sa ngayon Ah, uh, inaayos pa yung ibang daan. Ang ganda tingnan yung ano, yung bundok na maraming kahoy. Kung titingnan niyo doon sa taas, oh, medyo malapit na tayo doon sa yung may ulap. Ibig sabihin, mataas na yung elevation natin. Grabe yung ahon. Whew. Ang daming ahon dito. Hirap talaga magpadyak. Whew. Ang ganda na mga tanawin, ang daming puno. Whew. So ngayon, nandito na tayo sa around eighty-one point six kilometer mula Tagum City. Sabi ng tao dito kanina, tinanong ko, um, medyo malapit na daw yung ano, kapihan. Grabe ang lakas ng hangin dito. Woo! So titingin muna tayo dyan banda. Parang maganda yung mga tanawin dito eh. Overlooking doon sa kabilang bundok oh. Morning sir. Di, dili na mo to kauban, lahi itong grupo. Oh, yung kasama ko andun pa. Oh. Woo! Grabe. Ganda oh. Ganda. Ah. Tapos akong magpa-picture doon sa ano, sa yung may tindahan. Yung area pala nito, ano pala, uh, Barangay Ngan, Compostela. So sabi ng tao doon, yung kapihan dyan na sa unahan. Welcome portion of Barangay San Miguel, Compostela, Davao de Oro. Thank you Lord. At nakarating na rin sa kapihan. So exactly eighty-five kilometer galing sa Tagum City. Around five hours riding time. Ha. At ang oras ngayon is eleven fifty-two. So pasyal tayo dun dito sa loob ng kapihan. Titingnan natin kung ano yung mga makikita natin dito. Hello sir. Ha. Unsa mong grupo sir?
Trento mi sa Agusan.
Ah, sa Gabusan mo?
Trento Bikers.
Ha.
Kamo sir?
<laughs> Kuan sa Tagum eh.
Ah, tago mo? Dili mo mo kauban sa lablab kuya?
Sabay ko sila ha.
Asa mo sila ron?
Ah, padulong pa dire.
Ah, wa pa sila maabot. Ah, asa naman sila dapit ah, givertikan?
Oh, on the way pa. Ah, hindi kay ko sito sa lugar dire sir.
Ah, pero layo pa doon niyo sila na vertikan doon lang.
<laughs> Layo-layo pa to.
Layo layo pa?
Oh.
Ah, pina mo nanguli na sila kay sabay kami mo diri mag mag mag-abot.
Ah. So pa-pictures ako dire.
Be, abe, cellphone be.
Ah. Gwapo kayong bukid dito. Ay, wah. Ah, na sir. Masing matuwa na si kamot sir ha.
Sige. Ingani kagwapo ang makita niyo dahil eh. Bastang gwapo oh. Ah. Aside sa itong mga gwapo nga view mga makita nimo dito, napod sila ay swimming pool diri oh. Ah, lamia oy. So pwede mo magrent anang gamay diha nga cottage, mamaligo mo swimming pool diri. Although gamay lang siya pero at least maka-relax. Man diri naa poy tindahan. So na sila yung mga local nga products diri. Ma'am, unsa yung specialty diri ma'am nga products ma'am? Chikwate o chicharon.
Chicharon.
Ah, pero naga-serve po mo chikwate diri.
Yes po.
Ah, sige, mo try ko.
Chikwate and native coffee.
Ah,
Native coffee is barak, kape barako.
ah native coffee kaping barako.
Yes po. Mo na siya.
Hmm. Sige, kato na lang.
Asa?
Pwede ko mo order og native coffee nga kaping barako.
Opo.
Sige. Oh, napod sila ko Andrio. Unsay tawag ani? Unsay tawag ani, ma'am?
Ah, na sir.
Kaning lingin nga murag pizza.
Ah, chocolate biko na siya, sir.
Ay, chocolate biko.
Yes po.
Lami ah. Kaning mga taga Trento sir no?
Ah, taga Trento, Trento Bikers.
Oh, Trento Bikers, picture na to. Okay. Okay, one, two. So na natong mga kauban. Nauna ni mga batanon. Grabe oh. Lisod kay diha kay lus kay ang gravel. Na si Roscar. Hop, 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 hop. Grabe. Fighter. Aywa. Daghan-daghan na. Congrats sir. Abot na gyud.
Abot na gyud.
Congrats sir. Abot na gyud oh. Hello sir. Congrats sir, abot na gyud.
Kapehan.
<laughs> Tapos maliliit pa yung cogs niya. Congrats. <laughs> Kabot na gyud sa kapehan ang mga grupo sa Tagum City. Oy. Thank you ma'am. Tagum daw, kain na daw Tagum.
Balik lang ha.
Uy, lamiya sa pagkaon oy.
Kay daghan pag piniriso.
Hmm. Salamat. Aywa. Thank you ma'am. Mayo gani nakahinumdum ko karon nga dili ko makaog rice. Hapit na pud ko nakakaog rice. <laughs> Padapli na to rice gamay. Asa si Dion?
Mo dito nagsabay kang
Ah. Hmm.
Ma'am, pwede magpa magpa-photo? Sorry.
Ako rin hatag application form na.
Ay, human ang picture. So padyak kami karon pauli. Ang oras karon is two thirty-five. Medyo init pero wa tay mahimo kay kasi magabian ta. At least yung pauwi namin ngayon, daming ano, palusong. So medyo relax yung biyahe namin ngayon.
Ito banda.
Oo.
Haba, haba.
Oh, yung ahon, may ahon din kunti. Pero at least ngayon mas marami yung ano, palusong. Makita naman yun sa mga bike na porma ni ano, Vince. Yan ang mga praktisado na. Produkto yun ng mga secret training niya. Ang hirap sabayan si Vince. Nagbunga talaga yung mga secret training niya. <laughs> Ah, ako, nahirapan ako nito. Ha, grabe. Sarap. Daming palusong. <laughs> Ang duwe nga pauli, nay Astoria dire. Nga na si Vince nga try na maglaag dire para makita pod kung unsa ni siyang establishment. Kasi gwapo ni uh, suruyan. Ah, ni sa view oy. Woo! So kani nga establishment dire mura gina-develop pa ni. Basi gani kanang sa ubos, swimming pool siguro na. Up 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 up. Woohoo! So diri banda makita nimo ang Compostela sa baba. Mga kauban namo diri, picture picture oh. <laughs> Yung mga ilaw dito sa Sa road from Mawab to Tagum. Laking tulong ito dahil especially sa gabi, hindi mo masyadong makikita yung mga linya sa daan. So at least itong ilaw makikita mo kahit malayo. Naa nami karon sa Tagum City. Ang oras karon is six fifty. Sabay nako karon si Vin Siklista, katong mahilig sa secret training. So thank Lord at save yung ride namin. See you in the next ride.